Ayun, nagpapakulo tayo ng ano, pata ng baboy. Ayan, may magluluto tayo ng ano, paksiw na pata or estopado. Ang tawag dito ay estopado. Kasi ang paksiw kasi dito ay maputi yung sabaw. As in, paksiw nga talaga. Suka, sibuyas at bawang lang ang hinahalo. At saka yung bulaklak ng saging. Ayun, ngayon, ang gagawin ko naman, sa ibang lugar, ang tawag dito ay paksiw na pata, patatin, ayun. Basta yung matamis ang, ang lasa niya <laughs> na paksiw. Sa Bulacan kasi tawag dito ay paksiw na pata. Ayan, hinuhugasan ko po siya pagkatapos na pakuluan. Unang kulo pa lang naman, kaya imbis na salain ko yung impurities niya, inaano ko na lang siya, hinuhugasan ko na lang kasi para mas malinis, para lahat natanggal. Lahat ng sasalain natanggal na. Ah, huwag kayong mag-alala, hindi naman mawawala yung lasa niya. Natanggal lang yung dumi niya. Pina-, pinakuluan ko lang ng isang kulo. Dahil nga 'di ba pag unang kulo, isasalain natin. Hindi ko na siya sinasala. Diretso hugas na ulit para mapalitan yung, ah, yung dumi ng tubig na pinapakuluan natin. Hindi naman mawawala lasa niyan. Mas masarap yan at kasi nga malinis na. Ganyan ako magpakulo kahit na hindi pata, kahit pa yung baboy na kahit liempo na isisigang, ganun. Ganyan din po ako magluto. Uh, tinatapon ko yung unang kulo. Ayun. Ayan, ano ko lang, <laughs> share ko lang <laughs> kung paano ako maglu-, magpakulo at magluto ng pata ng baboy. Ayan. <laughs> Ayan, nahugasan na po natin yung ating pata na pinakuluan, kaya papalitan na natin ng tubig para uli palambutin. Palambutin na natin yan at hahaluan na natin ng mga ingredients tulad ng uh, unang-una po ay toyo, bawang, sibuyas, pineapple juice, at sugar. Siyempre, meron din konting paminta, meron ding uh, dahon ng laurel, at saka dahon ng saging. Ayun, dahon ng, ay bulaklak pala ng saging, hindi pala <laughs> dahon ng saging. Bulaklak ng saging na tuyo. Yun po yung pampalasa sa ating paksiw, paksiw na pata or estopado. Ayan, estopado kasi tawag dito. Or ano sa iba, patatin. Ayan. Medyo matamis kasi siya na, ayan, papalambutin pa naman natin yan. Hindi pa siya malambot, kaya ganyan ang ating tubig.
Ayan, sasalang na natin siya sa ating kalan para siya lumambot. Palalambutin na natin ng bonggang-bongga at atin ang lulutuin ang ating paksiw na pata. Masarap po yan. Ang dami po niya, no? <laughs> Ayan, kung ano naman, ilala, itatabi naman sa rep pagka medyo sawa-sawa na. Ayun, nakalimutan ko na ang videohan. <laughs> Maluluto na nung naalala ko. <laughs> Daldal pala ako ng daldal, hindi naman pala naka-on yung camera natin. Kaya, yung simula at itong luto na. <laughs> Ayan yung ating ah, paksiw na pata, estopado. Ayan. Masarap yan. Ayan, ang dami, no? <laughs> Ito ay ano, dalawang kilo. Dalawang kilo yung pata na yan. Ayan, maluluto na siya. Ito po ang paksiw, ang tawag sa ibang lugar. Pero dito po, ang tawag dito ay estopado. Ayan. Meron siyang, nilagyan ko nga pala to ng, anong tawag dito? Bulaklak ng saging na tuyo. Tapos merong uh, saging na saba, sibuyas, bawang, paminta, at pineapple. Pineapple juice. Ayun! Nakalimutan ba naman? Ayan, tuloy. Tapos na, bago ko naalala. Naalalang pindutin ang... Ayan, matigas pa naman siya, kaya paiga-igahin pa natin yung sabaw. Para konti lang yung sabaw niya at malapot.